Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Ibig mo ba sabihin, pag nagme-meeting kayo, ikaw sumasagot ng kinakain niyo?
Minsan. Oh, di ba? So, wala ka na nga. So, it's unethical to meet them kung wala namang, sabi ko, isa lang naman ang point natin eh.
Utang.
Bayaran mo utang.
Mm. For the record, ma'am.
Kasi, oo.
Apo, sige po.
Kasi, tinulungan na kita, tulungan mo ko. Ngayon, nandun na tayo sa tulungan.
Ma'am, for the record, nabanggit mo meron dalawang container si Makati Express nasa Davao Port pa hanggang ngayon.
Meron doon, isang US at isang Qatar.
Wow. Ma'am, if it's not too much to ask you, buburahin ko to. Baka naman pwede mo akong bigyan ng ano nun?
Records?
Oo.
Meron. Oo, bigay ko.
Talaga. Oo, yung list, katulad ng ginagawa sa akin.
Yeah, kahit na ano kasi, yung brother ko ang naglalabas doon eh.
Oh, please, I would appreciate.
Oo. Pero yung US, hindi ko makuha-kuha. Kasi hindi nila binigay sa akin. Pero makukuha ko, ma-trace lang ng kapatid ko sa Davao.
Okay.
Pero yung Qatar, meron ako, may copy kami sa office.
Okay. Ma'am, diretsa ang tanong. Alam ko, umaasa ka pa na mababayaran ka. Pero sa tingin mo,
Of course, yes, no.
do you think makaka-recover pa sila?
Kasi ganito yan, kung gusto nilang i-release, bakit pa antayin pa yung, kung may pera ba? Ba't antayin pa natin yung katapusan? Ngayon na ilalabas na nila yung mga bagong arrival. Kung totoong may arrival. Pero alam ko meron talaga arrival yan. Pero, yun nga, sinasabi ko na.
Eh, tuloy-tuloy naman yung negosyo nila eh.
Yun yung mga
Ang sabi nila sa amin, dito sa Pilipinas, I don't know, although, ma'am, may mga nagme-message ngayon, kahit doon sa ibang bansa, parang tigil muna. Yun ang kwento sa akin.
kasi siguro, matigil sila dahil hindi pa nga dito na ilabas. If they're using Makati Express.
Mm.
Pero if they're using other name, tuloy pa din. So ngayon, may pagkakaalam ko, meron silang ginagawang company na iba.
Totoo ba yan, ma'am? Tingin mo, merong tinatayong panibagong kumpanya na naman?
Oo. True. Oo.
Para kung sakasakaling wala na talaga yung Makati Express, ito naman, panibago.
Meron. Kaya nga naawa ako sa OFW na Filipino.
Ah,
Kaya nakipag-cooperate na rin ako sa'yo para matigil na ba? Kasi ang kawawa ang mga kababayan natin.
mm,
Kung gusto ko ngang maanuhan sila, pero gusto ko lang maano na hirap din magninegosyo ka. Pinaghirapan, that's hard-earned money.
mhm,
Tinulong mo lang sa kanila.
mhm,
Kikita ka lang ng 5,000.
mhm.
Pinakamataas yung 10,000. Tapos, ito na ang nangyayari sa'yo. Dahil tumulong ka na sa OFW na hindi sila, biruin mo tatawag yung isang container, 30, ano, 300 plus ang laman.
Laman.
Ang daming tatawag dyan. Bombarded ka ng calls. Ano. So, tulong-tulungan. Tinulungan na ngayon. Sabi ko nga sa kanila, tulungan mo din kami. Wala na. Galit na galit na rin yung mga partners ko. Kasi, kailangan din nila yung pera. Hindi naman, yung kumbaga, yung promise mo na magbayad ka, ilabas na lang natin, tulungan mo kami itong December, yung last December, yung 2024 na December.
Mhm. Yes.
Uy, ilabas na lang natin lahat. Tapos pagka January, ito na yung nalaman ko, na nasa iba na ng broker.